Yan po mga friends, mga idol, gumawa ako kanina ng ano, uh, munting silungan ng uh, binhi, ano. Ginawan ko ng uh, bahay, no? Ginawa ko, ginawan ko ng bahay-bahayan yung uh, taniman ko ng binhi para para hindi siya maano sa ulan ba, para hindi siya mapuno ng tubig, no? Kasi kahapon napuno yan eh. So delikado pag napuno. Uh, baka hindi mabuhay yung mga uh, buto na iniras dyan or nilagay dyan. Hindi kasi pwede dito eh. Hindi pwede dito kasi dadaanan tapos uh, baka anuhin ng manok. Baka anong tawag dun? Baka madaanan ng manok tapos uh, pagdiskitahan pa. Uh, diyan kasi ay uh, hindi masyado. Kaya ayan, ginawan ko ng uh, ginawan ko ng uh, shelter, no? Ginawan ko ng silungan or uh, munting payag. Ginawan ko ng payag. Yan, tapos yung sako, uh, pin, pin, <laughs> pinatong ko lang yan dyan, yung sako. So natatanggal talaga siya, no? Sa sinadya ko talaga na uh, ipatong lang at uh, hindi ipako, no? Kasi pag uminit, kukunin ko yung sako, tapos pag ganito ang ulan, uh, ibabalik ko din yung sako. So, uh, ayan. <laughs> Maliligo na siguro ako, ng baho ko na eh. Amoy putok na ako. <laughs> Sige, uh, maligo muna ako sa ulan mga idol.